Good morning guys. So ngayong umaga, no, ah, natapos na natin sila linisan. So ito, ah, marami na uli yung fry na naan dyan. Maliliit sila. Puro halos bagong ano. Yung nakikita nyo ba, no, maraming maliliit. Mga bagong hango ko yan galing dito sa dalawang tab na to. Ito, tsaka dyan. Dyan sa dalawang tab na yan. Yan, dyan, at tsaka dito. Nung nilinis natin, so nilagay na natin rito. Tapos yung medyo malalaki na dyan, isinama na natin doon para hindi mabuli yung maliliit dito. So ayan. So ayan, maganda na ulit sila tignan. Malinis na uli yung kanilang mga taba yun. Masisigla na uli yung ating mga albino full red. Kasi ito ayan, marami uli mga mapipintog yung mga chan-chan dyan. May mga laman pa yan siguro, hindi pa nagda-drop na maigi. Medyo malalaki pa. So abangan natin yan. So as of now, ayan, linisan natin. Tapos ito. Tapos, uh, ayan nga. So, tapos yung, uh, kung naalala nyo yung ano natin na nauunang batch na natitira, medyo malalaki. Ayan po sila guys. Ayan yung natitira natin. No? Ah, kita nyo, bali, ano yan? Ah, ilan ba yan? Tatlo. Ayan. Ah, tatlong babae at saka isang male. Ayun, natitira natin. So, ayan. So, dyan natin sila ilalagay. Dyan natin sila try na anuhin. Ah, pararamihin natin sila dyan guys. So, ayan, nakikita nyo, ayan. Kaya purong albino yan guys. Ah, A F R. So, ayan. So, ano yan, doon natin ilalagay sa may bahay. Wala sa may tabi ng bahay para maano natin. Tapos tsaka na lang natin sila ililipat dito sa mga tab na yan. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna. So, maraming salamat sa panonood. Uh, thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang ating uh, paglilinis ng mga plastic ano natin, uh, mineral tub. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping. God bless.